I'm going for a jog para matunaw ang taba. Exercise. Kahit gabi na, mag-exercise kami ni ano, ni Pelsi para ano, ito yung workout ko kasi every week nangako kay Doc or sinabi sa akin ni Doc na kailangan may one hundred fifty minutes akong nag-exercise. Kahit isang beses sa isang linggo, hindi naman daw kailangan araw-araw. Basta may one hundred fifty minutes akong workout in a, in a week. <laughs> Kaya kailangan mapanindigan ko ito. At dahil gabi na nga, kailangan namin ng blinker na ganito para makita kami at hindi kami masagasaan. Dito kasi sa Canada, marami nasasagasaan dahil hindi sila nakikita ng mga motorista kasi minsan may mga places talaga dito na madilim. Kaya paulit-ulit ko sinasabi sa vlog ko na magdala kayo ng ganito or reflector na jacket or vest na ganito para safe kayo dito mga besh at kitang-kita kayo ng mga motorista. Magsuot din ng colorful na damit yung kitang-kita sa dilim. Isa sa pinakamataas na aksidente dito ay ang nababunggo nga ng mga sasakyan. Gano'n na tayo, mag-jogging na tayo sa labas. Kasama ko si Philsy. Hindi kinalaw, ayan siya. Hindi ako nakapag-workout kasi I'm not feeling well kanina. Kaya ngayon, gusto ko.
Hindi mapatayin mo na?
Huwag na. Si Mari Joey. <laughs> Sabi ko na, yun ba yung ano? Ayan. Yan, nandiyan sa likod ko yung blinker. <laughs> Basta kita. Kita ba?
Oo. Ahon!
I know. Bokya kami, hindi pwede.
Hindi, hindi tayo pwede mag-jogging.
Kaya nga, ang pangit, magkakasakit tayo.
Pangit na yan. Saka sa, oo, totoo.
Ano ba yan? Ang ganda naman ng outfit namin. <laughs> Hindi pala kami makakapag-jogging. Yung totoo. Di ba?
Ano ba yan? It's a prank!
Nakita ko pa sa inyo yung blinker ko. Mm.
It's a prank, guys!
Ay, shit, ano ba yan? Nalaglag ko. Oh my God, nasira ko na yung blinker ko. Nakakainis, nasira ang aming ano, wala nga plano. This is not so.
Tahimik yun. Hindi nakaplano na nga to. Paano mag-jog ka eh?
I know, na-prank kami. It's a prank. <laughs> Bad trip. Ang ganda pa naman ng outfit namin. Tignan mo, ang ganda pa naman ng outfit niya.
Panira yung... Panira yung weather.
<laughs> Wiset! Nakakainis. Paglabas namin, what the? Ano ba naman ang wisit?
Ah! At tawagan yung jowa.
<laughs> Ayun naman pala. Pumayag ka sa huli na. <laughs> Nakakainis.
Dito na lang tayo tayo magkano.
Oo nga, parang ikot-ikot na lang tayong ganun. <laughs> Nakakainis.
Excited na ako mag-jog na naman. Ano yung mag-burn ng fats eh?
Ay, nako.